I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang post na ito ng Star Magic Pills na kung saan ay anino pa nga lang ay alam na alam na nga ng maraming bablis kung sino ito. At ayon nga dito, Forever Kapamilya, twenty-three October twenty twenty-four, two P M. At live na live nga siyang magsasign ng contract. At sino nga ba ito? At ito nga guys ay walang iba kundi itong ating Donny Pangilinan. At ayon pa nga guys sa post, sa Kapamilya, forever a Kapamilya. Mark your calendars this October twenty-three to witness this artist's momentous milestone. Stream the star-studded event at two P M. At talaga namang napakomento na nga rito ang maraming bablis dahil walang iba nga raw ito kundi si Donny Pangilinan. Dahil anino pa nga lang ay kilalang kilala na nga ito ng maraming bablis. At ayon dito, halatang halata si tanging dahilan yan eh. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at meron tayong masasaksihang kaganapan ng ating Donny Pangilinan mamaya.